Mga kapatid, ngayong buwan marami ang kasalan dahil ang paniwala, swerte at binibiyayaan ang mga June Bride. Ang tradisyong yan, sinasabing nagsimula pa noong ancient Roman times. Sinasakto ang karamihan sa kasalan noon tuwing June kung kailan ipinagdiriwang ang pista para sa Roman goddess of marriage na si Juno. Ayon pa sa Western belief, magandang panahon ng June para magbuntis at maipanganak ang bata ng spring. Sakto naman yan para sa panahon ng anihan. Makakatulong na ang mga babae sa pagkolekta ng pagkain. Tuwing June rin, madalas na namumukadkad ang mga bulaklak. At dahil sa old Western culture, hindi masyadong uso ang paliligo na itatago umano ng mga bulaklak ang kanilang kakaibang amoy. Instant deodorant nga raw, sabi sa ilang tala. Dito po sa bansa, marami rin namang ikinakasal tuwing Hunyo. Pero kung titignan po ang mga datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, mas marami ang nagpapakasal tuwing December. Sabi po ng ilang sociologist, ito raw ay dahil sa mga panahong yan, mas makulay, mas masaya at mas kumpleto ang mga pamilya. Perfect para sa mga salo-salo at mga mahalagang events sa buhay tulad na lamang ng kasal. At sa lahat ng ito, para sa maraming praktikal, kahit kailan ka pa ikasal, basta handa at mahal mo ang iyong papakasalan, worth it ang wedding bells. Dahil tulad ng K-alaman, ang masayang pagsasama ng mga nagmamahalan ay K-yamanan. K? Okay. Mga kapatid, ito po ang inyong K-alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-alaman ay K-yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5. K? Okay.